1, 2, 3, and Crush by Bella Poarch and Lauv. <laughs> Pareng Don here. Let's start. Ang katipa ang napakinggan ko, ang aking nakapa ay parang ewan ko kasi parang ano eh, parang isang pattern lang eh, apat na chords. Pero doon sa umpisa, binabagsakan ng kakaibang bass eh. Kumbaga, instead na dapat ang ituturo ko sa inyo dapat talaga E minor, apat na chords. E minor, kulog, E minor, tapos F sharp major, tapos A, and then B7. Yan dapat lang ang ituturo ko sa inyong chords, apat. Isang pattern lang talaga, dire-diretso lang yan. Parang nilaro yung bass doon sa umpisa. Yung A, ang naririnig ko, may F sharp na tunog na yun yung pinakang bass. So, ganito na lang, ituro ko sa inyo, sa umpisa, hindi mo na A. Okay? So, sa umpisa, E minor, F sharp major, and then F sharp minor 7. Okay? Tapos, B7. So, hindi nyo na gagawin yan kapag ka nag-chorus na. Okay? Yung sa umpisa. So, I never wanna and then F sharp minor 7. Kung gusto nyo, di ba, ganito yung ano, bar chord. Kung gusto nyo ganito, oh, dali lang. Puro second fret. 6th string, 4th string, 3rd string, naka second fret. And then B7. Then, ching. Ra, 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 ra. K, F sharp minor 7, sorry. <laughs> B7. Tuloy-tuloy pa. Ito parang refrain ito, di ba? In a car, on a beach. Okay, tuloy-tuloy. May F sharp minor 7 pa rin.
Ni, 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 ni. Parang doon wala bang ano, madali sa F sharp? Ito pwede kong ituro sa inyo pang ano, <laughs> pampaluag ng problema mo. Ito pwede na to. Maganda naman pakinggan. Hindi mo gagalawin yung 6 string. Gawin mo yung E, parang naka-E shape ka. Diba? E ito. So pagka nilaktaw mo ng isang whole yan, F sharp yan. So kahit tumutunog ng open second string, first string, hindi naman masagwa. Ano? Ayun, ha? Kung gusto mong ano, panandalian na hanggat hindi ka pa marunong mag-bar chord, okay? Pero mag-aral mag-bar chord, ha? Okay? So, ganun ang mangyayari, ano? Basta pagka nag-chorus na, kalimutan mo na F sharp minor 7. Okay? A na yan. So, ana na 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 la la. Di ba ganun yan? O, E minor, 1, 2, 3, and 4, F sharp. A, B, 7, 2, 3, and 4, 1, 2, and 3, and 4, and 1, and 2, and 3, and 4. O, pare ito, paano naman ang strumming yung ginagawa mo? Basta mag-practice kang i-timing yung apat na chords. Ikaw na bahala. Basta practicein mo lang yan. Practicein mo lang na hindi naliligaw sa timing. Okay? Practicein mo lang ng practicein yung kamay mo. Magbilang ka. Tapos, i-tempo mo. 1, 2, and 3, and 4, and 1, and 2, and 3, and 4, and 1, and 2, and 3, and 4. Practicein mo yan. Mabagal muna kung talagang super beginner ka. Okay? Ganun lang yun. So, 4 counts ng 4 counts lang naman yan. O, E minor. 1, 2, 3, and 4. 1, and 2, and 3, and 4, and 1, and 2, and 3, and 4, and 1, and 2, and 3, and pag nasanay ka na dyan, pwede mo nang bawas-bawasan yun, yung hindi puro ganon. Kumbaga, pag sanay ka ng tsumempo, mag-rhythm, okay na yan. Hindi ka na mag-iisip ng pattern. Kung kailan i-up, kung kailan idada. Hindi kailangan nun. Kailangan mo maging rhythmic. Tama ba yung word na yan? <laughs> Basta, nasa tempo. <laughs> O, kahit pag ganong-ganon na ako, nasanay na kasi akong tsumempo. Kaya, hindi ko iniisip yung pattern. 3 and 4, 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4. Okay? O, yan lang ang pinakang pattern. Pag natapos na yung umpisa.
Crush. Di ba? May ganun ba yan? Pareng Don here. Mag-practice na kayo. Oh yeah. Alright. <laughs> Appear.